Uy! Saan punta?
Trabaho, natural.
Walang pasok ngayon ah.
Extra na.
Okay, extra ka? Saan, saan? Sabay ka na. Sabay ka na lang. Sabay ka na, hatid ka na namin.
Wala, sasakay na lang ako.
Okay, may extra pa dito helmet. Sabay ka na lang.
Saan papunta nyo?
Ito si Ryan. <laughs> Oh, tara. Sabay ka na lang, may helmet dito. Oh. Oh.
Ano kayo?
Malamig, syempre. <laughs>
Sabay ka na namin sa trabaho mo. Huwag din ang daan namin. Kasi kami alis. Iwan ka na namin sa trabaho.
Saan papunta nyo? Saan?
Mag-iilog. Ilog kami, ilog. Tara na. Napakasipag mo naman.
Sasakay na ako.
Okay, tara. Diretso na. Diretso na kami.
Sige, wala na kami kinabansan.
Ah. Kami na lang.
One hour later.
What? What the f- Oh. Kala ko may ano ka ngayon. Construction.
Dito nyo ako dinala eh.
Hindi ka binaba?
Anak ng tinapay, paano na yan yung trabaho ko eh. Wala dagdag income sana eh.
Ah, walang, ah, walang gana wala ito kasama yung mga taong ito. Ibig sabihin, ihatid ako sa trabaho. Ah, walang gana ako. Kakain na nga lang ako.
Lagot ka kay Foreman.
Yung utak.
Sabi, sabi mo kasi, diretso na, hindi na kita binaba.
Yung sabi ko nga sa inyo, eh, ihatid nyo ako dahil wala, ang layo-layo na eh, sa kanyo sabihin. Wala alam mong pamasahe papunta dun.
Paliwanag mo na lang kay Foreman.
Paliwanag mo na lang na ano, pinasama ka na sa pinasama ka na sa amin.
Maintindihan niya rin yun. Andito na, andito na ako eh. Kain na lang ako. Bahala sila dun.